Oo nga, buwisit yung mga yan, pre. Kung kailan nakadaan na eh, naka-F H K, biglang
Enemy down.
mawala yung mga ungas eh.
Oo. Basta bot. Patay sa akin yan, basta bot. Naririnig pa akong footstep.
Hmm?
Bayan mo na, bot lang naman yan. Tara, ayun, may sasakyan, no?
Tara.
Ito na, nakita ko na.
Kuha kayo sasakyan dyan dito, may sasakyan dito.
Eh, kayo.
Iniwan ko sa kalaban. Wala ka namang skin, sabi mo eh. Paano mo makukuha? Oh, meron na pre ah.
Kaya nga, pre.
Meron na.
Wala pa din.
Tumutunog na nga eh. Ganda na nga ng tunog ng A K one one seven mo eh.
Hindi akin yun. Ay, oh, meron na lagi.
Di ba sa'yo yun? Tanga mo talaga eh.
Eh,
Let's go! Ako na ba magdadrive? Uy, may kalaban. May bot. Ano natin yung bot, pre. Sayang yan, pre. Dagdag M V P din yan pag nanalo tayo, ha.
Wala ko na akong kinetic doon. Natakaw talaga ni Rigor.
Kunin niyo to.
Pahinga ka isa, pre. Ay, nakuha ko yung dalawa. Ito isa.
Meron sa nakuran.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Putik na yun. Ako ang binaril. Ang gago.
Gagi, dami. Ano gagi?
Nadali agad tayo, pare. Sabi na sa'yo, madam, ikaw ang tagabuhay namin, madam eh.
Inhale na, inhale.
Hinahap na. Basta wag kang pepreno, dire-diretso ka lang. Nasa kalsada lang natin yan. Ayan, ay, sa kalsada yan. Sige, malayo pa, isang minuto pa. Sabi sa'yo eh, si madam ang tagabuhat natin eh.
Kinabahan ako nung kumanto si madam ah.
<laughs> Nakakakaba, no? Puta, may sasakyan pa naman. Nandun pa naman yung <laughs> mga sasakyan.
Tapos may sasakyan. Tapos may sasakyan ako narinig.
Oo.
Boss, ayaw mo ng ano?
Kinetic, kinetic kunin mo, kinetic kunin mo to. Rigor.
Boss, ayaw mo ng ano, ng light ammo.
Patay pa ako nun. Kung ano, napatay niya ako, nagmasinggan.
Light ammo, boss, ayaw mo.
Tama, hindi. Meron pa akong, ano, kailangan ko heavy.
Nadali ako ng masinggan, pre. Patay na yun eh.
Gagi.
Nadali ako
Tara, ay gago, namatay sila. Gago, dalawa na lang tayo.
<laughs> Kaya
Teka lang, nasa
Gawin mo lahat ng mga
na talaga eh.
ano?
kaya mo, ha.
Nasa taas, nasa...
Nadali ako ng masinggan nung isa.
Ayan na siya.
Puta, dito na.
Sabi ko sa'yo, pre, magjajakal ako, pre.
Gago, ito na naman oh. Ayan na naman oh.
Nice.
Pasok sa loob.
Pumasok. Mag nandun yung isang kakampi niya, pre.
Boss, ano, diyan ka na lang?
Ay, tara. Sakyan, sasakyan.
Sige, kaya, kaya-kaya niya yan, pre.
Sama ka?
Kaya niya yan.
Tara.
Malapit lang naman yung zone, eh. Magpapalit lang ng ano yan, jackal. Magpapalit lang ng jackal yan. Ayun, oh, may ano. Hover bike.
Nice. Bang! Down. Very good.
Pag-
May isang jakal pa.
Balikan mo, patay natin.
May nakajakal pa, may nakajakal. Target lock mo. Patay na yan, pre. Rigor, ayan, oh, Rigor.
Gago.
Mamamatay na sa zone yun. Bumaba, bumaba sa sakyan.
Baka matay sa zone yun, pre.
Hindi natin, natin nakuha yung isa.
Hindi, nakuha na lahat, pre. Nakuha na. Nakuha na lahat.
Nakuha na lahat.
Nandiyan na sa inyo. Tig-isa kayo.
Hindi, nasa akin yung isa, nasa akin yung isa, pre. Nasa akin yung isa.
Oo. Palit kayo ng magdadrive.
Diyan na kayo mag
Okay na, okay na.
Yung isa magdadrive muna.
Ako mag-drive.
Nice, nice. Scan, Rigor.
<laughs>
<laughs> Nakabawi.
Eh, uh, ba talaga nangyari natin? Gago, naka-jacket. Okay, ikaw mag-drive. Naka-F J ako.
Ako, ako, boss.
Oo, naka naka-F H si pre.
Yan. Isa.
Kahanap lang ng sasakyan bago yan, pre. Ayan, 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 pre, oh.
Ayun o.
F H. So, ayun, nakatakas. Uh, ratratin nyo,
<laughs> Gago.
Sige, huwag ka bumaba.
ratratin nyo. Isa na lang yan.
Sige, huwag ka bumaba.
Isa na lang yan. Isang tama na lang yan. Habulin mo lang, Rigor. F H. F H mo na, pare.
Walang bala.
Wala na. Sige, sasabog na yan. Hihi. Oo. Kuhain nyo na, kuhain nyo yung bala para may pang-F H kayo.
May paggaganti nyo na.
Sige, boss, kuha ka, kuha ka. Babay mo, kuha ka bala.
Ang ina, saan tayo bababa nito, madam? Tayo may problema ngayon.
Tara, tara. Alala ko, let's go.
Sige, saan ba kayo baba? Baka pa namin kayo.
Nandito ako. Wala na nga mababaan, pre.
Sige, sabay na kayo, pre. Para sakay na kayo lang dito.
Eh, paano kami babaril? Wala kami baril. Tayo ka rin eh.
Naghanap tayong loot box, pre. Yan ka na naman eh.
Ay, ito, dito, may baril dito.
Pinang...
Dito, pre, ingat lang.
Pinanghihinaan ka na naman ng loob eh.
Basic, basic lang yan, pre. Mekos-mekos sa akin yan, pre.
Dadali namin kayo sa mga patay. <laughs>
Oo, tara. <laughs>
Kaya, balik, balik kami isang patay doon, balik kami isang patay doon, pre.
Ay. <laughs> Tara, sumama ka na dito, pre.
Sige, pre.
May drop, ayun na may drop, oh.
Sige, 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 sige.
Eto, pre, may
Yan lang.
Ayan, may sasakyan, may sasakyan.
kalaban na, may kalaban na.
May kalaban, may kalaban.
Ayan, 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 ayan. Habulin natin, habulin natin, habulin natin.
O, kuha, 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 pre. Kuha, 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 kuha gamit. Kuha gamit muna, pre. Sayang ka na naman eh.
Ito, pre.
Habulin na naman, wala ka pang gamit eh.
Tanga na, nalaglag yung baril ko.
<laughs> Tara.
Ayun na, ready na yung kanya.
Sige, nak- naka-F S din ako. Tanga, pre, walang li- hindi lisensyado yung driver natin, pre.
Ay, fetch ka din.
Delikado tayo dyan, pre.
Hindi yan. Manalig ka lang. Yan ka na naman.
Ano naman, buti. Galingan mo, pre.
Habulin mo yung nakasasakyan.
May chopper dyan, ah, pre, ah.
Habulin mo yung nakasasakyan.
Ito, ito, may gamit dyan, ah.
Naka-F H kami.
May gamit sa likod. May gamit sa likod, kuha.
Meron na.
Paspas, paspas. Sakay, sakay agad. Dito, mayroon pang loot box, dalawa. Tara, tara, tara. Ayan na yun, ayun, F H, pre.
Gago.
F H.
Lang.
Habulin mo, habulin mo, pre. Habulin mo.
Lang.
Habulin mo.
Ayun o, ayun o.
Tangina sayang yung bala ko.
Habulin mo, pre. May, may, meron pa, may bala ako, may pitch ako.
Ayan na, pre. Wait lang. Nasa taas eh. Makikita na natin yan dito.
Ang bagal mo mag-drive, pre. Iturbo mo, pre.
Gagi.
Wag, wag, wag kayo hinto, wag kayo hinto.
Huwag kang hihinto, pre.
Putang ina.
Ano, pre? Ba't binangga mo?
Sige, sige, pre. Pasin na Furious to, pre. Ano ba? Tara, ayan o. Bang!
Oh.
<laughs>
Putang ina. Ay, gagi.
Ayan o. Babay niya, pre.
Oh, patayin tayo niyan.
Sige.
Putang ina, pre. Inabot ako, pre. Nandito yung dalawa, pre. Na, nakadali, nadali ako ng defender.
Eh, putang ina.
Pre, pinapatay na ako, pre. Barilin mo. Nice, nice. Nice, madam. Sabog na yan, madam. Bawas na yung mga yan.
Ba't ganun tangina yung napili kong ano? Urat yung napili kong ano, walang ano.
Baba mo, sa baba mo. Ayan, oh. Ayan, ayan, oh, ayan, oh. Barilin mo. Ayan. Ganda-ganda, eh, oh. Hindi naman kailangan ng scope yan. Ano yan, mythic yung gamit mo, eh.
Gagi, ang hirap nga eh.
Mo, madam.
Nahirap ang. Ayun na. Ayan, pre. Naka forty-five lang, eh, oh. Win.
Ano, putang ina, number.
Nice win. <laughs> Natsambahan pa.
Kailangan ko matulog, guys. Pili ko, ipapasa ko yung exam bukas.
Gagi, masarap yung ano natin eh, F H natin. Nakita mo naman si Paul Walker, pre, mag-drive. Wala kasing bilib eh.
Hmm, putang pulukan. Bubo, binangga yung puno. Mamamatay pa tayo sa puno, eh. Oh, hindi tayo nagpapanlayo, ah. two, three, four, six. Buhat tayo, taga-buhat nga. Huwag mo na palitan yung pangalan mo, pre.
<laughs>